Okay, so magandang araw sa lahat. Good morning, magandang tanghali po, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so kung mapapansin nyo mga boss, meron akong dalang angle grinder po. Tatak is Ingco. Ayan. So ito mga boss, legit na legit ito dahil isang kumpanya po ito ng mga tools, no? Lahat ng mga tools kalimitan na magaganda pagdating sa Ingco natin. Okay, so itong grinder natin mga boss, papakita ko sa inyo, 750 watts. Ayan. So titestingin natin to at syempre ipapakita ko sa inyo kung gumagana po siya. So i-unbox natin to mga boss. Sa mga gusto nga palang bumili nito mga boss, napakamura lang, no? May grinder na po kayo. So lahat ng gagawin nyo po, mapatiles man yan, kahoy, mga boss, semento, no? Hindi kayo mahihirapan pag meron kayong angle grinder. So ito mga boss, hindi ko pa ito nagagamit. So kasi bagong bili ko lang po ito mga boss. So kung sa mga nagtatanong kung magkano po ang presyo nito is 1,000 lang po ito mga boss, meron na po kayong angle grinder. Di ba? Napakasulit. Kahit sa mga hatawan na trabaho, batakan, ito maganda ito mga boss dahil legit na legit po ito at subok na, no, sa lahat ng mga angle grinder. So ayan po yung in-unbox natin mga boss, isang angle grinder na makina. Tapos ito yung hawakan niya. Siyempre, ito yung mga kasama niya mga boss ha, at ito yung ano, siyempre pang safety to. Lalagay natin yan dyan sa ano, sa ulo niya. At ang huli, itong ating, ayan, so tinatawag natin itong panghigpit po ito mga boss, no, kung meron kayong bala. So meron akong bala dito na hindi kasama sa, hindi to libre mga boss na bala, binili ko lang to. Ito siya mga boss. Ito. So dito explain ko lang po sa inyo ng kaunti kasi siyempre magbibigay tayo ng mga probables ngayon araw ng Miyerkules, Huwebes. Anong araw ngayon? So Wednesday po ngayon mga boss sa October 22, 2025. So bago ito mga boss, proceed tayo sa ating mga probables. I-share ko lang po sa inyo mga boss dahil napakaganda po sa mga review nito. So hindi ko na ito papahabain mga boss. Basta ito mga boss, luluwagan nyo lang yung tornilyo dyan, ilalagay nyo lang po ninyo ng paganyan. Di ba? Pinaka-adjustable naman po yan. Para iwas mapunta sa inyo yung pinaka dumi, no? Mga alikabok, para hindi mapunta sa mukha mo. Safety yan, safety yan ang tawag nito. Sa safety, for safety ito mga boss. Okay, so tanggalin lang natin ito, basta dyan siya kinakabit at ihigpitan lang po ito mga boss. Ayun, may tornilyo naman po yan. So ito mga boss, ang sinasabi ko sa inyo kung paano ito ikabit dahil natatanggal naman po ito. Tapos ilagay natin yung bala. Ayan. Tapos hihigpitan natin.
Tapos syempre papaandarin din natin ito mga boss. Sa mga gusto nga pala bumili nito mga boss, ayan, nakikita nyo po sa video na ito mga boss, nakalagay na po dyan. Makita nyo may picture sa gilid, yan na po yung angle grinder po natin. Sa halagang 1,200, free shipping na po yun mga boss, may angle grinder na po kayo. So dito sa paghigpit, kasi maluwag yan mga boss, oh. Maluwag. Hawakan nyo po dito, ipupush nyo lang po pababa, tulad niyan. Yan, pag tumunog na po yan, pag push nyo, ayan oh. Tapos saka nyo po yan ilalak. Ganun lang mga boss, ilak natin para humigpit po siya. Ayan. Ayan, panigpit to ha. Ayan, okay na yan mga boss. Tapos ngayon, papaandarin natin syempre para makita nyo kung gumagana itong ating nabiling grinder. So, inuulit ko po, 750 watts po ito mga boss. Ito po yung kanyang handle. Hawakan po. Sakaling nahihirapan po kayo, kompleto na po yan mga boss. Gagamitin nyo na lang. Okay, paandarin natin ha. Saksak natin. Okay. Tapos nandito po sa baba. Ito yung kanyang pinaka switch mga boss. Ito yung switch niya oh. On lang natin yan. Ayan. On lang natin. Ayan. Okay, so yan po mga boss ang ating nabiling angle grinder 750 watts. Inuulit ko po, hatawan, batakan sa trabaho. Dito na po kayo mga boss. Ingco brand, nationwide po ito mga boss. Legit na legit. Okay, so yan na po mga boss. Share ko lang po yan sa inyo dahil mag-proceed na tayo sa ating mga probables today. So kahapon mga boss, ang numero na to is talagang binagbiyak na bunga, no? So bawi ta karon. Okay mga boss, uulitin ko po. Sa mga gustong bumili po nito mga boss, sa video na to makikita nyo po yan sa gilid mga boss. Meron po nakalagay dyan picture. Siyempre pag pinindot nyo po yan, marerekta po kayo sa Shopee mga boss. Diretso na po yan. Nandiyan po sa video natin, hindi na po kayo maliligaw. Okay, so nilagay na po natin yan para hindi na po kayo mahirapan bumili, hagilapin itong brand na to na Ingco mga boss. Yun lang po.
Okay, so proceed tayo sa ating mga numero mga boss. So gwapo ko karon ang 50. So sa mga gustong sumabay, sa gustong sumabay, okay. So muna siya ang akong potential combination all draw gihapon. So 650 target rumble, gwapo ni mga boss, bound the spot 2 PM. Per 50 all tayo ha. So last to nato 50, pwede mag-last tayo ng 65. Ilagay ko dito ha. Last to natin dito. Bali-balihon lang na ako ni mga boss. 50, di ba? 56, 60. Ayan. So ganoon lang paggawa ng last to ha. Sa 650 na kung dito kayo naman sa 150, same gyapon ng style, no? So 50, 15, 10. So yun ang last two. Okay, so pick up lang kayo mga boss sa gustong sumabay. Okay? So next tayo sa ating depensa combination. Muna akong depensa combination. Kaning depensa combination all draw gyapon ni mga boss. 234, 231, 781, 721. Eskalera to mga boss ha. Gwapo ning eskalera nato na 234. Hot combination for this month of October, 234. Okay, next tayo sa ating 781 at 721. Mini ang atong pangduwa na depensa, gamit nato ang 7. Dito gamit natin ang 2. Target 50, rumble 50 mga boss. Last final combination sa mga di mo ganahan sa atong eskalera mga boss, ito yung ating pabonus. Target rumble gihapon. 490 390, target rumble 100. Okay. So, yan po ang ating official na combination karon sa araw po ng Miyerkules, October 22, 2025. Okay, so sa ganahan lang mga boss, di mo ganahan, magpas na lang mo. Okay, so hopefully na maka-chamba. Good luck mga boss at maraming maraming salamat sa inyong tanan, sa mga solid followers na hindi pa po nakapag-follow, please follow me guys para always updated tayo sa lahat ng ating video mga ina-upload po natin dito sa Tips and Guides Swertres Lotto guys. Ito po si Boss Thor. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan. Good luck.